<clears throat> So ngayon, mga kababayan, ito yung ating pag-uusap. Bago siya dumating doon. Oo. Kasi ganito ha, mga kababayan, alam nyo nung habang si Digong nasa biyahe pa lang, mahal ang ginastos ng kumpanya ng news outlet sa kanila. Tapos babastusin nyo lang at sasabihin bias, hahablutin ang cellphone, tapos sigaw-sigaw ang bayaran, fake news. Alam nyo, ang laki ng ginastos ng company, ng mga media outlet. Bakit? Biruin nyo si Digong nasa Dubai pa lang, ang mga reporter nandun na sa The Hague. Ganun sila kabilis. Di ba? Ganun kabilis ang mga reporter. Kaya wag niyong sabihin fake news, wag niyong sabihin bias, kasi ayon sa kanilang video, hindi ba nakikita na ang dami nilang kamera? May mga cameraman, may mga cellphone, may mga kung ano-ano. Ambit. Oo, hindi basta-basta yan. At hindi nila pwedeng burahin at hindi pwede nilang i-edit yan kasi once na i-play nila yan at ibalita nila yan, wala nang bawian nun. Oo, tapos sasabihan ninyo bias, ibabash ninyo. Oh, katulad dito kay Gretchin Ho, mga kababayan. Tignan nyo si Gretchin Ho. Oh, ipakita ko dito ha, wait lang. <clears throat> Kung makita nyo dito yung ano ni Gretchin Ho, mga kababayan, sumagot si Gretchin Ho. Sabi niya, wait lang ha. <clears throat> Shh! Sabi ni Gretchin Ho dito, actually, natatawa nga ako kay Gretchin Ho eh. Oo, kasi pumapatol siya. Eto, Gretchin Ho. Hanapin natin dito ha. Yung sinagot ni Gretchin Ho. Gretchin Ho. Ayan, bias. Alam nyo, kawawa nga yung mga reporter, tinawag na bias daw. Oo, pero mas kawawa po ang mga DDS na nagsabing bias. Bakit? Wrong spelling wrong. Alam niyo, sa totoo lang, ang lakas ng loob ninyong pumuna or mamuna, manakot, magbanta. Tapos mga bobo naman kayo. Sasabihin ninyo, bias. Ah, pag sinabi ninyong bias, lagyan nyo ng E at saka D. Di ba? Kasi mahirap yung, meron kasi tayong, alam nyo mga Pilipino, alam ko meron tayong project na English. Meron tayong subject na English, meron tayong subject na Pilipino. Pag sinabi nating ginagawa na, gagawin pa lamang, or kakagawa pa lang. Kaya meron kasing tinatawag na imperfectibo, contemplatibo, at di ba, may mga ganyan. Subject sa Pilipino yan. Ang tinatawag yan, past, present, future tense, at Di ba? May mga ganyan eh. Past, present, future tense. Di ba sa English? Oh, may singular, may plural. Oo. So pag sinabi natin sa tao, pag inakusahan natin, pag sinabi natin bias, lagyan natin ng D or ED. Pag sinabi mong bias, nagawa na. So past tense, ED yun. Pag sinabi nating bias na walang ED, yeah, ibig sabihin, hindi pa niya ginawa. So, kung hindi, baka naman kayo bobo, mga DDS, nagbanta na nga lang kayo, mali-mali pa. Yeah, nagbintang kayo, nagbanta kayo, mga mali pa yung word ninyo. Kaya nga minsan nasasabihan kayong mga tanga, nasasabihan kayong mga bobo eh. Yeah, kasi hindi kayo marunong. Nagmamarunong kayo, samantalang pagdating sa kagipitan, hindi naman kayo tinutulungan ng iniidolo ninyong kulto na si Digong, na satanism. Di ba? Ano bang tawag sa ganyan? Oh, satanism, pumapatay ka ng libo-libo katao, hindi gawain ng matinong utak yan at hindi gawain ng matinong at relihiyosong tao yan. Wala sa Biblia ang pumatay. Pero meron sa Biblia, patayin according sa Ten Commandments. Di ba? Merong batas sa Biblia na kapag nahuli kang ng babae, papatayin ka hanggang sa, babatuhin ka hanggang sa mamatay. Yan, nasa Biblia yan. Babatuhin ka hanggang sa mamamatay ka. Di ba? Pag nahuli kang ng babae na may kalaguyo ka na may asawa ka na, oh, nakita nyo naman siguro yan sa palabas ni Hesus Kristo. Eh, lalong-lalo ngayon, Semana Santa, ipapalabas yan, yung kwento ni Jesus. Di ba may nahuli doon na ang asawa nangabit, binato siya ng binato hanggang sa mamatay? Oh. So, meron yun. Yeah? Pero yung kay Digong, yung patayin na walang due process, satanism yan. Oo. Di ba? Hindi ka nahihiya, ikaw lang ang pinagtatawanan. Abreeza Davao, hindi ako nahihiya. Bakit? Hindi ako kriminal. At higit sa lahat, hindi ako nakulong na kilala at nalalaman ng buong mundo. Bakit ako mahihiya? Hindi naman parte ang pamilya ko sa mga Duterte na sikat sa buong mundo dahil sa crimes against humanity. Bakit ako mahihiya? Wala naman akong isyong pagnanakaw ng confidential fund. Bakit ako mahihiya? Wala naman akong isyong pagbabanta sa presidente. Bakit ako mahihiya? Hindi naman ako naggurgor sa sarili ko para makahanap ng simpatya. Bakit ako mahihiya? Hindi naman ako nag-iikot sa buong mundo para mag-deposit ng iba't ibang account ng aming perang ninakaw sa bayan. Di ba? Bakit ako mahihiya? Hindi nga nahihiya yung nakulong na at kilala sa buong mundo. Hindi nga nahihiya yung pag-uwi niya sa Pilipinas, lilitisin ang impeachment. Ako pa na wala naman akong ginawang masama. Kaya, ang dapat mahiya dito, yung mga magnanakaw. Di ba? Yung mga magnanakaw, yung mga pumatay, yung mga kriminal, yan ang mahiya.
Bakit tayo mahihiya? Hindi naman tayo nagbanta ng buhay ng presidente. Bakit tayo nahihiya? Hindi naman natin minumura ang mga taong walang kasalanan. Nagmumura lang naman tayo uyon at ayon sa ating nakikitang may ginagawang mali. 'Di ba? Oh. Ganun lang. Napaka-simple. <clears throat> Bakit ako mahihiya? So ito na mga kababayan, si Gretchin Ho tinawag na bias. Pero bumuelta. Oh, bumuelta si Gretchin Ho sa mga bobong DDS. Anong sabi niya? Call, ito. Sabi dito, call na call na sinagot ng TV5 News anchor na si Gretchin Ho ang netizen na nagsabing bias siya sa kanyang mga ibinabalita. Di ba? Ito ay may kaugnayan sa pagbabalita sa mga pangyayari sa The Hague, Netherlands, kung saan dinala ang dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos maaresto ng International Criminal Court or ICC noong March 11, 2025. Isa kasi si Gretchen sa mga journalist na nasa The Hague para ihatid ang latest update sa kaso ni Duterte, pati na rin ang mga pangyayari sa lugar gaya ng pagpunta ng mga taga-suporta ng dating Pangulo sa labas ng gusali. Oo. So ayon pa dito, nitong Biyernes, March 21, ibinahagi ng dalaga ang kanyang larawan habang nasa Philippine Embassy sa Netherlands kasama si Ambassador Ed Malaya. Oo. So, ito na nga ang sabi. Gretchin Ho dismayado sa performance, di ba? Dismayado sa sinabi, no, ng mga DDS. Pero sabi niya, lagyan niyo ng ED. Di ba? Oo, drop by the Philippine Embassy in the Netherlands and found out we have a seasoned diplomat and lawyer at the helm, saad ni Gretchen. Pagpapatuloy niya, right person, right time, right place. Thanks for having me, Ambassador Ed Malaya. Makikita naman sa comment section ng pagdagsa ng mga basher at hindi nakakataka kung umulan ng mga salitang gaya ng bias ang mga komento. Ngunit aliw naman ang nagiging sagot ni Gretchen sa komento. Bias with an ED po. O, di ba? Kasi nabasa niya eh. O, bias with an ED po. Lagyan niyo po ng ED. Kasi nga, nang babash kayo, bobo naman. Di ba yan ang mahirap sa mga DDS katulad sa akin. Sabi ko, maggigilit ako ng liig kapag makauwi si Digong. Alam niyo ang ginawa ng mga DDS sa akin? Comment sila ng comment. Tapos, oh, kailan ka mag-live na magilit ka? Kailangan namin na makita kailan ang live mo na maglalaslas ka ng liig mo. Oh, baka hindi mo gawin yan. Baka hindi mo tutuhanin yan. Baka hanggang salita ka lang. Isa lang naman ang sabi ko eh, pauwiin niyo muna si Digong. Never akong magilit hanggat si Digong hindi nakatungtong sa lupang pangako.
'Di ba? Oo, hanggat wala si Digong sa lumang pangako, ba't ako maglaslas ng liig? 'Di ba? Hindi naman ako tanga. Oh, patunayan niyo munang nakauwi si Digong, tsaka ako maglaslas. Kaya, hindi yung kailan ka maglaslas. Oh, ayan, nakauwi na. Putang ina. Utot nga niya, hindi nakarating sa Pilipinas. Oh, tapos palaslasin niyo ako. Ganyan na ba kayo mga kadesperado? Pag hindi niyo kaya yung tao, ibabash ninyo. Tapos, yung mga comment ninyo, wrong spelling pa. Nakakahiya kayo. Di ba? Kaya nga minsan sabihin natin eh, bago ka mangialam sa buhay ng iba, make sure na perpekto ka. Di ba? Pilit kayo ng pilit sa akin, kailan ka maglaslas, kailan ka maglaslas. Bakit? Nakauwi na ba si Digong? Tapos paasahin pa kayo ng paasahin ng ano, mga supporter ninyo dyan. Paniwala pa kayo ng paniwala kayo kay Sara, kay Harry Roque, yeah? Kay Maharlika, na makauwi na daw sa birthday. Putang ina, tapos na yung buwan. April na ngayon. Nakauwi ba? Tang inang yan. Naniniwala naman kayo. Sabi ko nga sa inyo, mga kababayan, Kakampink, loyalista at mga bobong DDS, isang buwan lang yung ganyan-ganyan ninyo, magsawa rin kayo. Di ba? Isang buwan lang yung ganyan-ganyan ninyo. Shh, magsawa din kayo. Tignan nyo, sa kakapaasa ng paasang uuwi, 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 birthday, uuwi. April Fool's Day na kasi. It's a prank ang tawag doon. Paasahin kayo ng paasahin uuwi. Putragis na yan. Paano uuwi? September pa ang unang hearing. Hanggat hindi pa natapos at naumpisahan ang hearing, walang Digong na makakauwi. Di ah? Oh, sabi ni Gretchin ho, bias with an ED po. Oh, bias thinks po, say ng news anchor. Marami rin naman ang mga sumuporta kay Gretchen at pinayuhan na wag na lamang pansinin ang mga negative comments. Wag nyo na pong pansinin mga DD shit na yan. Ganyan talaga kapag desperado na, lahat na gagawin, issue. Basta masabi ko sa mga DDS, deserve. Yeah? And that's the best you can do. Correct the spelling, sabi ni Gretchen. Moving forward guys with ED na ha, at least aminado. Kaloka talaga ang galit ng mga DDS. Di ba? Oo, matatanda ang bukod kay Gretchen ay nasa Netherlands din sina Mariz Umali, Sin Hernandez. Sa katunayan, maging si Mariz Umali ay umani ng mga pambabatikos dahil sa paratang na tinatawag raw niyang matanda si dating Executive Secretary Attorney Salvador Medialdea. Bakit? Anong akala nyo kay Salvador Medialdea? Bagets?
Amoy Angus beef na nga. Tapos ayaw niyong tawaging matanda. Totoo naman talagang matanda. Eh, sinakay na nga sa wheelchair, hindi na makahinga. Tapos sabi ni Maris Umali, malayo pa dilat ang mata, nung paglapit ng media, pumipikit na siya. 'Di ba? Anong gusto niyo mangyari? Ayaw tawagin ni Maris na matanda si ano? Salvador Medialdea? So ano gusto niyong tawagin? Bagets? Teenager? Aba, kung hindi tumanda, hindi maging bagets ah. Oo, sa katunayang maging si Maris ay umani ng pambabatikos dahil sa paratang na tinatawag raw niyang <coughs> matanda si dating Executive Secretary Attorney Salvador Medialdea nang isakay siya sa ambulansya at dalhin sa ospital dahil sumama ang pakiramdam. Oo, giit niya, mata niya ang sinasabi niya at hindi matanda. Oo, tignan mo yung matanda, yung mata niya. Kaya sabi ni Maris Umali yun, totoo naman talaga. Ba? Sabi na ni Harry Roque, alam mo Maharlika, yung meet and greet natin doon sa The Hague, na ako, para akong si Santa Claus. Para naman talaga siyang si Santa Claus, kalaki-laki ng tiyan niya eh. 'Di ba? Si Maharlika yung ano, elves. Oo, mukha namang reindeer kasi. Mali ba ang tawaging matanda? Eh kayo nga tinatawag yung bias yung mga reporter, di karapatan, alam niyo sa totoo lang, hindi po porkit mga DDS ay kayo ang nandyan, kayo na yung masusunod. Hindi nyo ba iniisip, ang lakas ninyong mangbash, ang lakas ninyong manakot, ang lakas ninyong magbanta. Samantalang yung sinusuportahan ninyo, kriminal. Di ba? Hindi nyo naiisip, ang lakas ninyong manakot, ang lakas ninyong mangbash. Okay lang sana kung ganyan ang gagawin ninyo, kung ang sinuportahan ninyo, inosente. Di ba? Eh ang sinuportahan ninyo, nakakulong. Means to say, may kasalanan, kaya nga nakulong eh. Di ba? Ang lakas ninyo, magsabi na bias, fake news, tapos nananakot kayo, nagbabanta kayo. Hindi nyo iniisip na yung sinusuportahan ninyo, kriminal? Di ba? Hindi ninyo iniisip yan. Ang nasa isip ninyo, kayo palaging tama kahit mali na. Di ba? Hindi nyo ba nakita? Puro kayo pananakot, puro kayo pambabanta, puro kayo pangbabash. Akala ninyo tama yung ginagawa ninyo? Tignan nyo kaya yung sinusuportahan ninyo kung ano ang sitwasyon. Means to say, nakakulong, kriminal. May kasalanan. Di ba? Tapos kung makapag-bash kayo, kung makapagbanta kayo, akala nyo tama ang ginagawa ninyo. Sundin ninyo ang batas. Hindi makulong si Duterte kung hindi niya alam. Abogado siya, piskal siya. Kung mali ang pagkaaresto at pagkakulong sa kanya, ba't sumama siya sa The Hague? Di ba abogado si Digong?
Oh. Kung mali ang pagkakulong, kung mali ang pagkaaresto, piskal ako, mayor ako, presidente ako, ba't ako sumama pakulong sa Netherlands? Di ba? Hindi nyo ba naiintindihan yan? Hindi sasama si Digong kung illegal ang pagkaaresto sa kanya. Walang nananakit na pulis sa pamilya ni Digong. Bagkus pamilya pa ni Digong ang namalo at nabukol ang pulis at minura ang kapulisan. Kaya, tapos sasabihin ninyo, sa pilitan, dinala, ipinilit. Walang namimilit doon. Walang sapilitan doon. May video dyan na sabi ni Digong, huwag ka nang magwala, huwag ka nang mag-react. May warrant. Sabi niya kay Honeylet, may warrant. Sasama ako, huwag ka nang magdami pang sabi. May warrant, sundin natin sila. Si Digong mismo alam niyang ginagawa niya. At noon-noon pa man, sinabi na ni Digong yan, asaan na yung ICC, baka hindi na ako abutan, mamamatay ako, wala pa yung ICC na yan. Di ba? Tapos sasabihin ninyo, kinidnap. Si Digong mismo hinamon, asaan yung warrant? Ah, baka pakitaan ko kayo ng video dito, magulat kayo. Ha? Ah, sasabihin ninyo, kinidnap si Digong. Si Digong ang may gustong hulihin siya. Hindi kasi ninyo iniisip, bawat sinabi ni Digong, ang nasa isip ninyo, joke lang. Kaya, oh, Digong, hinamon. Ito, pakita ko sa inyo, putang ina ninyo mga DDS kayo, mga ugok. Butit, napalaki ninyo yung mga anak ninyo. Diba? Ah. Ito, oh.
Start the investigation the ICC to hurry up.
Oh. Oh. Hurry up.
And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years.
Oh.
Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga.
Oh.
So I'm asking the ICC through you
Oh.
na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation.
Oh.
And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Oh.
The ICC to
Diba? Si Digong mismo naghamon. Oh, dalian, baka mamatay na ako, hindi nila maabutan, hindi na nila ako maimbestigahan. At kung napatunayan nila ako na guilty, oh, I will grant, oh, sabi niya, to go to prison hanggang sa mamatay ako. Tapos sasabihin ninyo, kinidnap. Doon pa lang sa salitang kidnap, Hindi katanggap-tanggap. Matanda yan. Paano nyo nasabing kid? Tang-inang yan. Ang bububo nyo mga DDS. Palitan nyo yung word. Lolo nap. Hindi kidnap. Putang ina, tatawagin yung kidnap. Tapos nagagalit pa kayo, tawagin si Medialdea na matanda. Ito totoo naman. Hindi na kidnap ang tawag dyan, lolo nap. Matanda na yan eh. Ang kidnap. Pagsasampalin ko yung mga nguso ninyo, bububo ninyo. Paano naging kidnap yan? Matanda na yung 80 anyos. Lolo nap. Old nap, hindi kidnap. Di ba? Ang inang yan. Kidnap kayo ng kidnap. Si Digong na nga naghamon.
Former President. Sahang hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang International Criminal Court o ICC na bilisan na ang pag-iimbestiga.
Oh. Oh. Oh.
Dalian na raw nila bago pa siya mamatay.
Oh.
Nagbabalik si Marian Enriquez.
Yan, hamon ka ng hamon tang ina mo.
Asking the ICC to hurry up.
Oh.
And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
Oh. Oh.
Yan ang matapang na hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kaugnay
This issue has left hanging for so many years. Matagal, ma'am.
Sahang hinamon ni dating
Di ba? Tapos sasabihin niyo kinidnap. Pagsasampalin ko yung mga nguso niyo, mga DDS, kayo, bulag ata kayo eh. Kung ano yung napasok sa isip niyo, yun na yun. Yan, mahilig kasi kayo sa pag-ano, mind conditioning. Yan, niwala kayo pag sinabi ni Digong, papatayin kita. Pumapalakpak sila. Hindi nila alam na may bala na sa ulo nila. Kaya, yan, ina ninyo. Nakaka-high blood kayo ng katawang Barbie, ha? <clears throat> Oh, dito naman tayo kay ano, Robin Padilla. Ewan ko ba, mga tol!